Oo, ang dami mo nang pinuntahan.
Medyo pagod po eh.
Ay, ah, marami. Mahilig ka mangligaw.
Hindi naman po sa mahilig.
Ah, mahilig siya mang...
sabi?
Ay, sumasagot si Sophia.
Ang sabi ni Sophia, mahilig siya.
Ano,
Mahilig kong bola.
Oh.
Ay, basketball player ka pala eh.
Oh, so, hindi, hindi pala siya yung huli. May third party.
Kasi may isa pa.
Hindi po nagtagal yun, hindi nag-work.
Yeah, pero after niya, na sinagot ka niya nung ano, may ginawa, may najowa ka pang iba eh.
February.
O landi lang yun, walang jowaan.
Yung nag yung binlock ko na po siya, doon po ako nagkaroon ng ano.
Ah.
Kumbaga,
Kaya naging jowa mo yun o kalandian lang?
Parang let's say kalan nakalandian lang po ganun.
Mm.
Wait lang. Binlock mo si Sophia?
Opo.
Bakit naman binlock mo yung jowa mo?
Ganda nito, oh. Blinak mo to.
May dahilan naman po.
Kaya may, eh, kasi nag-spike.
Spiker kasi.
Ginawa mo volleyball eh.
So, nung binlock mo si Sophia, ano yun, nagduda ka na, may nangyayari na ba yan?
Binlock mo si Sophia.
Mm, Hindi pa po.
Kaya ka...
Nag, nung hindi na po kami okay ng July, August twenty twenty-two, dun po nagkakaroon ng um, black and black, black and black.
Mm.
Siya po yung gumagawa nun. Then,
Ah, tuwing nag-aaway kayo, binablock ka niya.
Black and black po.
Oo.
Black and black. Opo.
Ah, bakit naman block and block? Pam twenty-nine ka na?
Baka stress lang po siya. Ganon.
Pag ano, na-stress siya?
Tuwing nasa-stress ka, binablock mo yung jowa mo.
Madaldal kasi po ito eh.
Ayaw niya po siguro nung kausap.
Madaldal po. Hindi po siya tumitigil.
Anong madaldal? Anong papanong madaldal? Anong ginagawa?
Pag, pag nagtatalo po kami, <laughs> hindi po siya tumitigil.
Tapos?
Ma Armalite po yung bunganga.
So para hindi ka mabungangaan, bablock mo na lang siya.
Opo, yun po yung way ko.
Tapos pag humupa na, i-unblock mo siya ulit.
Ganun po. Tapos kumusta, kumusta ka na? Ganun.
Oh. Pero ano ba pinag-aawayan niyo?
Tapos pagbalik mo, parang wala nangyari.
Bakit kailangan mo siya i-block? Bakit siya nag-armalite?
Masyado po kasi siyang big deal.
Masyado siyang Big deal.
Big deal. Sa lahat ng galaw.
Tulad na.
Ano ibig sabihin na masyado siyang big deal?
Um, seloso, onting may titingin. May mag- magtatanong agad siya. Sino yon? Ganun. Ganun po.
So tuwing magsiselos ka, bablock mo siya.
Hindi naman po. Wala po kasing time talaga sa akin. Naubusan na siya ng time kasi nag-focus na po siya sa study niya talaga. Though, respe- nire-respect ko naman po yun kasi kailangan niya rin po makagraduate.
Mm.
Pero ang akin na naman po, bigyan mo naman kasi ng time para sa ating dalawa.
Nabibigyan naman kita ng time.
Oh.
Pero hindi mo lang maintindihan kung ano yung pinapasok kong course.
Kung ano yung?
Pinapasok ko po na course.
Pinapasok ko Course.
Ano bang course mo?
Psychology.
Oh, medyo mahirap, medyo madugo yun.
Nung nag-aral ka ng psychology, naunawaan mo ba siya? Kasi di ba psychology, nag- pinag-aaralan niyo yung behavior, di ba? Human behavior.
Mm.
So, ano, anong masasabi mo sa behavior niya?
Um, yes po, inintindi ko naman din po siya. Hindi lang naman siya yung iintindi sa akin. Siyempre, sa relasyon, kailangan both sides po kayo may understanding.
Pero paano ba siya magselos? Yung ay, pag may dumaan, tumingin sa'yo, inaaway ka ba niya? Ganon.
Um, tinatanong niya kung sino po yun. Like, sa tumiting, um,
Kahit nakasalubong mo lang ganun?
Susubukan niyo sumakay ng L R T. Lahat ng titingin sa kita, tanong, sino yun?
kasi,
Sino yung nakablo? Yung may kasama, yung may dalang timba. Sino yung may dalang timba? Sino yon?
Di ko kilala na.
Tumingin sa'yo yung bumili ng harina. Sino yon?
Nakasalubong ko lang eh.
Bad trip ka, nanggigigil ako sa'yo, ha?
Hindi ko kilala yun. O ba? Behave ka nga, magbablock mo na, magbablock mo na naman ako.
mostly po kasi sa park.
Block kita.
Pero magkatabi.
Tapos, tapos magkasama kayo.
Magkatabi. <laughs>
<laughs> Magkasama kayo.
Block kita.
So ano yun? Tapos parang yan yung zombieing, di ba ma? Yung parang block mo, tapos parang after nun, wa- parang wala nangyari.
Oh, kung nawawala siya, ah, gaano ba katagal yung binablock mo siya?
Umabot po ng ano eh, ah, August, September. Two, ah, two months.
Two months.
Ah, umabot po ng November.
Two months? Bablock mo siyang two months, tapos i-unblock mo siya, susuyuin mo na naman siya.
Ay, hindi po. Bale, parang on-off po yung block, unblock, unblock. Parang ganun. On
Parang isang araw, ba-block
Saka, ano
and off po.
mo, ganon.
din po eh, mga nagre-react sa post.
Ganun.
Ha?
Mga react post.
Hindi, doon po tayo sa block.
Oo.
Pag binablock ka niya, tuwing bin- matatagal ba yung pag-unblock?
Um, hindi naman po.
Mga ilang araw lang.
Opo, ganun lang.
Pero yung huling block niya, two months na siyang nawala. So, so two months na siyang man nawala, hindi na siya nagpaparamdam ever.
Opo, yun po yung may third party. Hindi na po.
Tapos hindi nagpaalam.
Hindi po.
So, ginost ka niya.
Opo.
Tapos bumalik siya after two months.
Yes po.
Nakikipagbalikan.
Nagsusorry, ganun. Then parang humihingi ng, um,
Another chance.
Second chance.
yes po.
O, yun yung zombieing.
Yun.
Kasi after kanya ginost, yung muli siyang nabuhay.
Mm.
Ah.
Kaya siya nagmukhang zombie.
Zombie ka pala, Rex eh.
Patingin nga. Ah, oo, oo.
Oh.
Zombieing yun.
Puyat lang po.
<laughs>
<laughs> Puyat lang daw siya.
Mm.